Bili ng itoy.
Si Dolores ang wala. Pastang bagalan.
Ay, no, doon lang dalawa. Kan dua.
Si Bunday.
Plano nga, pati hinayag.
Hinaya, wa wa apel sa picture.
Asa pa man ito siya?
Wa ma apel sa picture.
Ang ba si
Eh, ano na dito din sa Manila din.
Mm.
Ano magbaklay
Maklay na.
Hindi, po-post ko to.
gidani no kabugnaw ah.
Maklay na ta.
Okay, we're going to Dubai.
<laughs>
Hello guys. Lorraine, where you going?
Oh, kaway-kaway dyan.
Dubai. Hi.
Doon kaya tek tayo ay. Doon sa kabungahan ta.
Oh, tos Benvenido. Diya gyapon siya, diya gyapon na sila sa ah.
Oh.
Na mga ligog dagat.
Putol. Pinutol na pala yung malaking dao dito. Ang laki-laking puno.
Anong dao? Saan?
Dito, laki-laki yun noon.
Hmm.
Lalo na doon sa may may sementeryo, may pinakamalaki talaga.
Oo. Ah, wala doon. Wala na.
Pinutol na, ginawang ano na eh, plywood.
Hmm.
Diba? Dito yun, laki-laki dito.
Diba? Ganda, Jet.
Ang laki dito ng puno dati.
Probinsya ba? <laughs> Sarap magstay dito eh, no?
Hmm.
Mga bakasyon lang.
So, taon-taon na. Tayo, bakasyon tayo taon-taon.
Tapos dito, oh, may may ano,